Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, silver at navy blue. Kahulugan ng kulay, ang mga kulay na ito ay nagdadala ng malinaw na isipan at matatag na paninindigan sa harap ng mga desisyon. Mga masuswerteng numero, number three, number eighteen, at number twenty-seven. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay na bunga ng pagtitiyaga at mahusay na paggawa ng mga plano. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, emerald green at sky blue. Kahulugan ng kulay, ang mga kulay na ito ay nagbibigay ng kapanatagan ng damdamin at lakas ng loob sa gitna ng mga pagbabago. Mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number twenty-one, at number thirty. Ang kahulugan ng numero, magsisilbing gabay sa iyo ang mga numerong ito, para sa kaligtasan sa pera o sa pananalapi at maayos na daloy ng trabaho. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, orange at white. Kahulugan ng kulay, hatid ng mga kulay na ito ang inspirasyon at sigla para sa mga bagong simula at proyekto. Mga masuswerteng numero, number twenty-five, number eleven, at number thirty. Ang kahulugan ng numero, ito'y mga numerong nagbibigay daan sa swerte sa komunikasyon at matalinong mga hakbang. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, rose, pink at blue. Kahulugan ng kulay, magdadala ito ng kalma at emosyonal na katatagan upang mas maging bukas sa positibong enerhiya. Mga masuswerteng numero, number five, number ten, at number twenty-nine. Ang kahulugan ng numero, may dalang kasaganahan sa tahanan, at mas matatag na relasyon sa mga mahal sa buhay. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Mga masuswerteng kulay, gold at maroon. Kahulugan ng kulay, ang mga kulay na ito ay nagpapalakas ng karisma at personal na kapangyarihan. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number fourteen, at number twenty-eight. Ang kahulugan ng numero, ito ay mga palatandaan ng pagbubukas ng bagong oportunidad, sa pamumuno at pagkilala.
Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, white at mint green. Kahulugan ng kulay, magbibigay ito ng linaw at kalinisan ng isipan para makagawa ng tamang pasya. Mga masuswerteng numero, number nine, number sixteen, at number twenty-five. Ang kahulugan ng numero, nagsusulong ng tagumpay sa mga gawain, nangangailangan ng detalyado, at maingat na paggalaw. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, lavender, at cream. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ito ng balanse at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Mga masuswerteng numero, number four, number nineteen, at number twenty-two. Ang kahulugan ng numero, nagbibigay ng swerte sa relasyon, partnership, at mapayapang resolusyon ng mga issue. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Mga masuswerteng kulay, red at black. Kahulugan ng kulay, nag-aanyaya ito ng determinasyon at malakas na loob para sa pagbabago. Mga masuswerteng numero, number seven, number twelve, at number twenty-six. Ang kahulugan ng numero, simbolo ito ng tagumpay, sa mga pakikibaka at pagpupunyagi sa buhay. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, teal, at yellow. Kahulugan ng kulay, ang mga kulay na ito ay nagbubukas ng pag-asa at positibong pananaw sa kinabukasan. Mga masuswerteng numero, number eight, number seventeen, at number twenty-three. Ang kahulugan ng numero, ito ang mga numero ng panibagong simula, at magandang daloy sa paglalakbay ng buhay. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, charcoal gray at dark blue. Kahulugan ng kulay, hatid nito ang katatagan at determinasyong magtagumpay sa kabila ng pagsubok. Mga masuswerteng numero, number thirteen, number twenty, at number thirty-one. Ang kahulugan ng numero, nagbibigay lakas para magpatuloy at manalo laban sa mga balakid.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, indigo, at lime green. Kahulugan ng kulay, pinapalakas nito ang imahinasyon at matatalinong ideya. Mga masuswerteng numero, number fifteen, number nineteen, at number thirty-two. Ang kahulugan ng numero, paalala ito na ang tagumpay ay nasa kakaibang pag-iisip at sa iyong malikhaing diskarte. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, pink at pearl white. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng paghilom at panibagong sigla sa emosyon at kalooban. Mga masuswerteng numero, number ten, number thirteen, at number twenty-seven. Ang kahulugan ng numero, ito ay paalala ng pagbawi at pagbangon sa bawat pagsubok o hamon ng buhay.